Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, gagalain natin yung balita ko, bukas na rin yung bagong karsada guys, doon sa papuntang Bagtas. Doon sa gagalain natin guys. Malalaman natin mamaya kung bukas na ba talaga. Magandang daan yung guys, malapit lang, wala pa ka-traffic-traffic guys. Pag bukas na. Sige guys, total wala pa naman yung trabaho ngayon sa araw ng Sabado ngayon, sa linggo, sa Lunes pa naman tayo magtatrabaho kasi tapos na yung project natin tangki. Sige guys, walang magawa. Yan. Gagalain natin. Wala yung aso ko. Eh, talagang gustong makuha sa camera din naman eh. Sige guys, gagalain natin. Guys, bukas na pala ang daan dito guys. Yung bagong karsada ngayon, dati sirado ito. Ayan oh. Ayan guys oh. Ang ganda ng ang ganda ng view oh. Ewan ko saan pupunta. Subaybayan natin ito guys kung saan pupunta to. Ayan guys, may kabahayan doon. Tara guys. Ang view dito guys sa bagong karsada. Tagos pala to. Ayun oh. Bagtas ang tagos guys, Camilla Homes. Kalapit lang pala daan dito guys. Kung mamalingki dito lang pala das na daan.
Ayan guys, oh. Ayan, oh. Bagong bago lang to, ngayon ko lang discover guys. Kaya parang dadaan pala dito. Kasi tapos na pala ang daan, oh. Ayan, oh. Oh. Maganda, maganda guys. Okay. Magandang daan, bukas na pala. Pag namamalingke, eh, dire-dire dito ng daan. Mabilis pa. Walang ka-traffic-traffic guys. Oh, guys, maganda. Oh. Pasyalan natin guys. Oh. Tayo. Maganda dito guys, ayan. Dati hanggang dito lang yung kalsada guys. Ngayon tumagos na guys doon sa ano, Bagtas pala ang tagos niyan. Pero maganda. Walang traffic-traffic, maluwag. Ayan guys, oh. Tuk-tuk na guys, oh. Yan. Ayun. I-service natin guys, oh. Abot ng ito yung sunrise guys, oh. Malawak guys, oh. Magandang view. Ayan guys, pinagtagos ng kalsada. Ang ganda guys. Guys, may mga kasama ako guys. Namamasyal din guys. Ito guys. Namamasyal din sila guys. Maganda kasi pasyalan dito guys, oh. Hmm.